baka hindi na makakuha ng death claim ang pamilya ng naiwan. Ang tanong ni Binabas, ang name sa father sa iwan is Anselmo, then sa birth certificate is Pilomino. Ngayon lang nalaman kung kailan nag-file na for burial benefits. Kung magkaiba ang name sa birth certificate at death certificate, baka hindi na makakuha ng death claim ang pamilya ng naiwan. Kaya habang may pagkakataon pa, dapat ay tiyakin natin na tama ang lahat ng details natin sa ating SSS records. Dapat kung ano ang nasa birth certificate na galing sa PSA tulad ng spelling ng pangalan, middle name, or date of birth at iba pang mga details, ayun dapat ang mailalagay natin sa ating application sa SSS or sa E1 form. Dahil in case na may mali sa ating records, hindi na ito mababago ng ibang tao kung wala na tayo. Para i-correct, pumunta sa SSS branch at mag-file ka ng E4 at i-attach mo ang birth certificate mo na authenticated ng PSA. Yan ay habang ikaw ay buhay pa. Tandaan natin, walang rewind sa totoong buhay. Kaya habang tayo ay may buhay, dapat ayusin natin ang ating record sa SSS. Kung meron kang tanong ay mag-message ka lang sa baba ng video na ito or tumawag sa SSS hotline. Please don't forget to follow my YouTube channel, hit like and all notification button para lagi kang updated sa mga videos ko. See you on my next videos.